Matataas na talon, tubig na hindi alam kung saan lumalabas, kakaibang puno at marami pang iba. Maligayang pagbabalik, kaibigan. Sa bidyong ito, pag-uusapan natin ang 8 pinakakakaibang lugar sa mundo. Ang mga lugar na ipapakita ko ay hindi basta-basta dahil kahit ang mga eksperto ay hirap sa pagpapaliwanag ng mga ito kung saan at kung anong meron sa lugar na ito. Gusto mo na bang makita? Pero bago yan ay kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo at kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng videong ito. Maraming maraming salamat. Number 8. Movile Cave. Kapatid, alam mo ba sa lugar ng Southeastern Romania, may isang kuweba na kung saan hindi nasisinagan ng araw. Marami ang mga nagsasabi na ang kuweba na ito ay may tanda na ng 5.5 million years. At dahil sa hindi nasisikatan ng araw ang kuweba na ito, ibang-iba na ang klima nito sa loob, hindi kagaya ng sa labas na natatamasa natin ngayon. Nadiskubre ang kuweba na ito noong 1986. Hindi ito sinasadyang makita dahil balak lang sana nilang magtayo ng power plant sa lugar na iyon. Pero nang ma-check nila ang ilalim ng lupa, laking gulat nila nang may malaking kuweba sa loob. Hindi ordinaryong kuweba ang nakita nila dahil meron itong tubig sa loob at mga kakaibang insekto. Mahigit sa 13 iba't ibang uri ng insekto ang nakita nila doon na hindi nag-exist sa mundo natin ngayon. At ito pa ang malupit dyan, dahil alam mo bang hindi ka pwedeng pumasok sa kuweba na ito ng basta-basta dahil ang loob nito ay kontaminado ng hydrogen sulfide at contaminated ng mahigit sa 100 times na carbon dioxide. Isa ang lugar na ito sa kinakamanghaan ng mga tao at mga siyentipiko. Number 7. Lake of Karachay. Ang Soviet Union ay ang isa sa may pinakamaraming nuclear facility sa buong mundo. At sa sobrang dami nga nito ay hindi na ito safe sa mga tao. Sa loob ng nuclear facilities na ito ay makikita ang isang kulay pulang ilog na kung saan ito ay napakadelikado. Ang ilog na ito ay punong-puno ng radioactive materials na hindi mo makikita sa ibang mga bansa o lugar. Tanging ang Soviet Union lamang ang nakapagtala ng ganitong record na pinakamadelikadong tubig sa buong mundo. Sabi nga ng karamihan, once na mahulog ka o mapunta ka sa tubig na ito, hindi ka tatagal ng ilang minuto at maaari ka nang mamatay. At kahit nga daw tumayo ka lang sa harap ng ilog na ito ay maaaring maapektuhan na ang kalusugan mo. Sa ngayon, pinalibutan na ito ng mga bakod para walang magkamaling pumasok at baka may mamatay pa.
Number 6. The Double Tree of Casorzo. Sa lugar ng Diamante sa bansang Italia, may isang puno ang sadyang kakaiba dahil alam mo bang tumubo ito sa itaas ng isa pang puno. Bibihira lamang ang ganitong klase ng puno sa mundo dahil isipin mo yun mga kapatid, magkaiba sila ng binubunga pero iisa sila ng punong pinagkakatayuan. Sabihin na natin na may mga halaman na tumutubo talaga sa puno, tulad ng mga orchid, pero sa kalagayan ng topic natin ngayon ay ibang-iba ito dahil legit na puno ang tumubo sa isa pang puno. Marami ang mga nagsasabi na kagagawan daw ito ng mga ibon na kung saan pagdumi nila sakto sa puno na ito at ang buto na kinain ng ibon ay naging puno na. Number 5. Sleeping City of Kalachi. Kapatid na Win, ang lugar ng Kalachi ay matatagpuan sa bansang Kazakhstan at ang lugar na ito ay sadyang kakaiba sa lahat. Bakit? Eto, makinig ka. Alam mo ba na ang lugar na ito ay tinamaan ng isang malalang sakit noon na nagsanhi upang mawalan ng tao ang lugar na ito? Pag tinamaan ka daw ng sakit na ito ay bigla ka nalang matutumba, manghihina, magkukulaps o mawawalan ng malay. At yun nga, pag nangyari sa iyo ang mga sinabi ko ay alam mo na ang sunod na mangyayari. At ito pa ang pinakamalala dyan dahil alam mo bang pag tumama sa iyo ang sakit na ito, mawawalan ka ng alaala. Dahil sa pangyayaring iyan, kaya naabandona ang lugar na ito. Wala rin kasing makuhang lunas ang mga doktor sa sakit, pero meron silang isang teorya na nagmula daw ito sa isang radiational poisoning. Dahil nang itest nila ang dugo ng mga tao, ay wala silang nakuhang ebidensya kung ano nga ba ang sakit na ito. Sa ngayon, ang lugar ng Kalachi ay abandonado pa din. Walang nagtatangkang pumasok dito dahil baka mamaya sila ay tamaan ng isang sakit. Number 4. Circle of Namibia. Meron isang disyerto sa ibang bansa ang nagngangalang Namibia. Dito ay makakakita ka ng mga kakaibang damo kung saan kapag tinignan mo ito paitaas, may mga makikita kang bilog sa loob nito. Ang mga siyentipiko ay hindi ito maipaliwanag ng maayos dahil nga sa kakaibang pagtubo ng mga damo dito. Kaya't nagdesisyon silang pag-aralan ang bawat parte ng bilog. At noong 2013, may inilabas na isang artikulo kung saan ang sabi kaya't daw nagkakaroon ng bilog sa damo ay dahil sa mga insekto na naroroon. Pero noong 2015, pinabulaanan ito ng isang biologist na si Walter Sinker. Hindi daw totoo ang ipinalabas noong 2013. At sa ngayon, hindi pa rin nila alam kung paano ito nangyayari.
Number 3. The Hum of Taos. Sa video na ito kapatid ay nakaranas o nakakarinig sila ng mga malalakas na tunog tuwing gabi. Hindi nila alam kung saan nagmumula ang ingay na iyon. Nangyari ang ganitong sakuna sa Taos, Mexico. 1990s nang magsimulang magkaroon ng malakas na ingay sa kanilang lugar. At maririnig mo ito kahit saan ka magpunta. Sa loob ng 20 years masugid itong hinanap ng mga tao at mga siyentipiko kung saan nga ba nagmumula ang ingay na ito, pero wala silang nahanap na kasagutan. Number 2. Never-ending Lightning Storm. Sa Western Venezuela ay nagkaroon ng isang bagyo kung saan nagdulot ito ng takot sa lahat dahil imbis na ulan ang bumagsak sa kanila ay naging kidlat. Walang katapusang kidlat sa loob ng 10 oras gabi-gabi. 260 nights sa loob ng isang taon ang pagkidlat dito. Walang may alam kung saan nagmula hanggang may mga siyentipiko ang pumunta sa lugar at nag-imbestiga, pero wala silang nakuhang matinong sagot sa mga katanungan ng mga tao dito. Iba talaga ang nagagawa ng kalikasan. Number 1. Devil's Kettle. Pangalan pa lang ay talagang mapapamangha ka na ng husto dahil alam mo bang ang maliit na talon na ito ay may malaking tinatagong sikreto. Makikita sa litrato na dalawa ang pinagdadaluyan ng tubig. Ang isa ay dire-diretsong bumabagsak sa lupa, samantalang ang isa naman ay wala silang alam kung saan napupunta. Tama ka ng pagkakarinig kapatid, hindi nila alam kung saan napupunta ang tubig na nagmumula sa kabilang talon. Dahil dyan ang mga siyentipiko ay pumunta sa lugar na ito at pinag-aralan. Una, nilagyan nila ng kulay ang tubig at inantay nilang lumabas kung saang lugar lalabas ito. Pero alam mo bang wala, hindi nila nakita ang tubig na may kulay. Pangalawa, naglagay sila ng mga maliliit na bola para makita kung saan lalabas ang mga ito. Pero ganun pa rin, hindi nila alam kung saan napunta ang mga nilagay nilang bola. Isa ito sa mga naging usap-usapan noon kaya't naging kilala ang Devil's Kettle. Isipin mo yun kapatid, saan kaya napupunta ang tubig na dumadaloy dito? May idea ka ba? Comment mo naman sa ibaba ng video ito. So kapatid na Win, nakita mo na ang 8 pinakakaibang lugar sa mundo. Nagustuhan mo ba? Pa-like at subscribe naman. So this is Win YT. Maraming maraming salamat. I'm out.